Naging usap-usapan kamakailan ang aktres na si Lovi Poe matapos niyang ibahagi sa kanyang mga tagahanga ang masayang balita tungkol sa kanyang unang pagbubuntis. Hindi maikakaila na labis ang kanyang kasabikan sa pagdating ng kanilang unang anak ng kanyang mister. Isa itong panibagong yugto sa kanyang buhay, hindi lamang bilang isang aktres, kundi higit pa bilang isang magiging ina. Matatandaang sa mga unang buwan ng kanyang pagbubuntis, halos hindi pa halata ang kanyang tiyan. Dahil dito ay patuloy pa rin siyang nagtatrabaho, tinatapos ang ilang proyekto at commitments na kanyang sinimulan bago pa man niya nalaman ang kanyang pagdadalang tao. Kilala si Lovi sa kanyang pagiging propesyonal at dedikasyon sa trabaho, kaya naman marami ang humanga sa kanya dahil sa kanyang kasipagan at pagiging hands-on kahit nasa sensitibong yugto na siya ng kanyang buhay. Ngunit habang lumalaki na ang kanyang tiyan at mas nararamdaman niya ang bigat ng pagbubuntis, pinili na ng aktres na magpahinga muna. Mas pinahahalagahan niya ngayon ang kanyang kalusugan at ang kaligtasan ng kanyang dinadala. Ayon sa mga malalapit sa kanya, masaya at kontento si Lovi na nakatuon ang kanyang oras sa paghahanda para sa kanyang magiging anak. Bukod dito, ramdam din ng publiko ang excitement ni Lovi dahil madalas niyang ibahagi sa social media ang ilang bahagi ng kanyang journey bilang soon-to-be mom. Ipinapakita niya kung paano siya nagiging handa mula sa simpleng bonding moments nila ng kanyang asawa hanggang sa mga preparasyon para sa kanilang munting anghel. Maraming fans ang natutuwa at nag-aabang sa bawat update na kanyang inilalabas. Ang pagbubuntis ni Lovi Poe ay hindi lamang nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang mga tagahanga, kundi nagsisilbi ring paalala na kahit gaano kaabala sa trabaho, mahalagang bigyan ng oras at halaga ang pamilya. Isa itong patunay na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng proyektong natapos o tagumpay sa industriya, kundi pati na rin sa pagbuo ng masayang pamilya. Ngayon, habang siya ay nagpapahinga at naghahanda sa kanyang nalalapit na panganganak, ipinapakita ni Lovi na ang pagiging ina ay isa sa pinakamahalagang papel na maaaring gampanan ng isang babae. Tunay ngang marami ang nag-aabang sa araw na masisilayan na niya at ng kanyang mister ang kanilang unang anak, isang biyaya na tiyak na magdadala ng higit pang kulay at saya sa kanilang buhay. Kung excited ka rin para kay Lovi Poe, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-share para laging updated sa mga bagong balita tungkol sa ating mga paboritong artista.